Adjor, adjor. June twelve, Angeles, Pampanga, panghapon. So sa Angeles po, lumabas po sa Angeles ay uh, numero trese at onse. So muli po, ang susundin po natin na pattern ay ang legajo. So kada dalawang araw po, trenta y singko. Yung kada tatlong araw po ay dos, otso, twenty-three, disisiyete, four, twenty-one. At sa kada apat na, apat na araw po ay numero tres tsaka trenta y singko. So ang napili po natin, assist pa rin po kasi hindi pa nasisira sa pattern. Uh, numero trenta y singko, dos, otso, at saka twenty-three. Muli po, ulitin ko po, trenta y singko, dos, otso, tsaka twenty-three. Dito po yan sa lungsod ng Angeles. So muli po sa lungsod ng Angeles, ang mga nasabing numero ay haka-haka lang at walang kasiguraduhan ito po ilalabas, pagkat ang mga nasabing numero ay galing po mismo sa inyong mga legajo. So muli po, marami po salamat sa Angeles, Pampanga. So muli po sa Pampanga, ang lumabas po ay eighteen thirty. So ang paliwanag ko po dyan, ang paliwanag ko po dyan, sumada ng nine ay eighteen at yung thirty ay gapang. Sayang, di natin nakuha yon. Na-miss natin. So muli po, ah, tayo po'y sumusunod sa mga legajo. Sana po ay lumabas. So sa panghapon po sa Pampanga, ang mga napili po natin na mga nakapattern ay ang numero sixteen kada dalawang araw, numero trenta y singko, disisiyete, kinse, trenta y nuwebe. At kada apat na araw po ay numero trenta y siyete, numero twenty-five po kada limang araw. At numero trenta y sais na lumalabas kada Huwebes, quinse, disisiyete na lumalabas monthly. So napili po natin ang uh, numero. Ang napili po natin numero, wala. Um, wasak na po yung quinse. Nawala sa pattern. So gagawin po natin, papalitan na po natin siya, gagawin na po natin trenta y nuwebe. Kasi yung trenta y nuwebe po nasa magandang pattern. Sumuli po, ito po yung napili po natin numero, trenta y nuwebe, disisiyete, trenta y siyete, trenta y sais. four, five ang diskarte. So sa mga nagtatanong po, bakit four, five ang diskarte?
Dahil ang lumabas po kahapon ng hapon ay thirty-one thirty-two. So susumadihin natin yan. Ang thirty-one, sumada po ng thirty-one ay four, at, sa suma, at ang sumada po ng thirty-two ay five. So sana po matsambahan po natin. Istorya. Uh, bukas na lang, bukas na lang yung istorya. <laughs> Sa umaga lang tayo nag-iistorya eh. Uh, para naman medyo maganda-ganda yung ano, gising. So sa mga nag-aabang po ng mga istorya dyan, yung istorya ba? <laughs> So,
Pakilala.
bu- bukas po, bukas po ng umaga, <laughs> meron po tayong ulit na istorya ba?
Bisita po tayo rito ah.
Yeah.
Roy Montero po ng Pampanga. Hindi ko makilala.
<laughs> So muli po, uh, sa Pampanga, June twelve. June twelve Panghapon edition. Marami po salamat. Adyor!